So dugay na gyud ko nagdumot nga makaluto kog ingon ani nga tirada, mga guys, no. Kaso lang wala man tay smoke grill, aw mo nang gipangitaan nato pamaagi og unsaon nato pagtirada ni. Alright, so mo to nipalit tayon kog baka, mga guys, nya ako lang wala man ta kapalit og beef rub, ato lang gigamitan og paprika, ground pepper og asin, mga guys, pero mas nindot kina siya nga ay powder nga garlic ba. Pero ang tirada sa mga Americans, mga guys, kay before na nila iyagyag ng mga powder dira kay ila sang pahiran og mustard para kuno mopilit. Pero kaning atong tirada, mga guys, kay testing pa man ni, aw pasagdi na lang kung unsay akong ipangyagyag dirang dapita. Alright, ang importante kung giunsa na nato pag masahe o giunsa na nato pagtira dira. Kung makapangutana mo smoke grill ba ang gamit nako ani, actually, mga guys, ang daghan og pamaagi ang pagluto sa beef steak, mga guys. Pwede i-fry, pwede i-grill o pwede i-oven. Pero kung nakapangutana mo giunsa na ako, mga guys, nga wa man tay smoke griller, mga guys, aw lantawan na lang ninyo kani nga video. Kay kanang ako gibutang, mga guys, kay cooking oil na siya kay wa man tay unsalted nga butter, mga guys, kay mas lami magud unta to, pero para di gyud siya mo dry, gibutangan na lang og mantika, mga guys. Cooking oil nga napalit nato ang mantika sa ila katiya Conchita. Alright, let's go. So diri dapita kay ato na siyang puston og foil, mga guys, kay para ang iyang oil gyud di gyud mga hulog didto sa ilaw, mga guys, maputo siya and lami kayo. Alright, let's go. Tan-awang tonto, di katigong moputos, maraga putos og budbod. Alright, let's go, mga guys. So kahuman imong putos din hag foil, mga guys, iset aside sana og 1 hour. 1 hour ang tirada nako, mga guys, pero kamo wa gyud magbuot ninyo kung inyo pa nang pahugmaan dira. Alright, so kamo ra gyud magbuot, mga guys. Bitaw, mga guys, inyo hari gyud ang pagbuot kung inyo na siyang iset aside, pero make sure lang isud ninyo sa ref ha, kay madaot ninyo inyong baka, haskang mahal ra bas kilo ana. Alright. So diri dapita kay nagkubkob na ta sa yuta ang mga 18 inches ni na siya, mga guys. Unya gibutangan na tog screen sa tunga-tunga. Nya kanang kalayo, mga guys, kay ibutang na to sa pinakailaw, nya ato din ipatong din na ang ato ang beef, mga guys. So diri dapita kay nag pasiga tag kalayo dira para naa na dayoy baga. Alright, let's go. Patay, hurot ang suglod sa among abuhan ba. So mao na siya plastada, mga guys, ang kayo nasa ilaw, ang screen nasa tunga-tunga, nya gipatong din ha ang baka. Alright, let's go. Pagkahuman, itabunan na dinha nya para ang yuta dili mo diretso didto gihanigan sa na dinha og bani sa saging or panit sa saging, mga guys. Mo to nagpa-alarm ni kog 3 hours nya mo to pila ra may sugilanon, mga guys, istorya-istoryahan lang, aw mao na dayon to. So ang resulta ni, mga guys, kay medium rare. Para nako haskang lamian na gyud, mga guys. Ako naman siyang gitilawan, pero kaning ato mga kaubanan diri, mga guys, kay paglantaw nila pula pa man gud na, aw di man sila mangaon, mga guys, kay syempre wa pa sila kasuway. So mga atong gidugangan og 1 hour nya mo to ang resulta, mga guys, mura na siya lechon baka, pero pagkalamia, way binuang ba. Alright, let's go.
Juicy siya, mga guys, pero di na gyud ingana ka juicy, mga guys, kung medium rare siya. Pero tan-awa ng buang, guys, tan-awa ni punit na. Oh, tanawa nga nga giangkab haskang lamia, fighter kaayo. Nag-istorya-istorya pa ng tunto nila, mga guys, ha. Oh, partida pa na ba? Haskang lamia bitaw bitaw, mga guys, may binuang sulayin ninyo. All right, let's go.